Gianna POV. Thank you. Matamis na nginitian ko ang waiter nang dalhan niya ako ng hard drinks. Walang pagdadalawang isip na inisanglago ko iyon. Hindi ko alam kung bakit ako nagkakaganito. Ano naman ngayon kung may kahalikan siya? Wala na dapat akong pakialam doon. Katulad na lang nitong kaibigan ko na busy pa rin sa pagbibilang ng mga lalaking lumalapit sa kanya. Tuloy ay hindi ko na nasabi pa sa kanya ang nakita ko. Isa pa sa nakakainis ay kung bakit wala man lang ni isang nalapit sa aking lalaki ngayon. Dati-rati naman ay dagsa ang mga nagpapakyut sa akin at nanlilibre pa ng alak. Pero ngayon, sadyang kakaiba. Sa halip na magpaka-stress sa pag-iisip ay napagpasyahan ko na lang na pumunta sa dance floor. Tama, magsasayaw na lang ako. Mapang-akit na tumayo ako at tinungo ang dance floor. Pagkarating doon ay kaagad akong gumiling. Wala akong pakialam sa paligid at kung mayroon mang mga humahaplos sa katawan ko dahil alam kong hanggang doon lang naman ang magagawa nila. Of course, kahit malandi ako, I'm still a virgin and I'm proud of it. Just stop it. Halos magtayuan ang mga balahibo ko sa batok nang maramdaman ang mainit niyang hininga doon. Nasa likuran ko siya at hindi ko alam kung bakit bumibilis na naman ang tibok ng puso ko. Siguro ay dahil ito sa sexy niyang boses. Yes, ang sexy ng boses niya ngayon. Para bang inaakit niya ako? Lasing ka na yata. Ihahatid na kita sa inyo. Muling saad niya dahilan para matauhan ako. Mariin kong ipinilig ang aking ulo nang maalala ang nasaksihan kanina. Kaya naman naiinis na hinarap ko siya. Hindi pa ako lasing, so mind your own business. Pagtataray ko habang pilit na sinasalubong ang mga tingin niyang tunay na nakakapanlambot ng mga tuhod. Magpapahatid ka sa akin pauwi or... Humakbang siya palapit sa akin habang mariing nakatingin sa aking labi. Napakagat labi ako. Teka, balak niya ba akong halikan? Stop biting your lips, Gia. Nagbabantang wika niya. Hindi nga sabi ako magpapahatid sa'yo. Tanging nasabi ko na lang bago mariing itinikom ang aking bibig. Lihim ko na rin pinapagalitan ang aking sarili. Lately kasi, napapansin kong nagkakaroon na siya ng epekto sa akin. Tulad na lang na kapag alam kong nasa paligid siya. Lumalakas talaga ang tibok ng puso ko. Tapos parang hinihiling ko na halikan niya ako. Fine! Akala ko ay lulubayan niya na ako. Ngunit gano'n na lang panggilalas ko nang bigla niya na lang akong buhatin na parang bagong kasal kami. Gianna POV. Ano ba? Ibaba mo nga ako? Pilit akong nagpupumiglas pero talagang mas malakas ang katawan niya. Kaya mas malakas siya sa akin. Hindi ko na nga mabilang kung ilang beses ko nang pinagsusuntok ang matigas niyang dibdib. At tanging yan lang ang narinig ko sa kanya. Nang makarating kami dito sa parking lot ay sa kanya lang ako binitawan. Nakakainis ka. Ano bang problema mo at palagi mo na lang akong sinusundan at pinapakialaman? Singhal ko agad nang sa wakas ay ibaba niya na ako.
I'm just worried. Pinapalibutan ka ng mga lalaki kanina at naiinis ako sa isiping hinahayaan mo lang sila. Tila nahihirapang tugon niya. Wala kang pakialam. Nagkiskisan ang ngipin ko sa galit. At bago ako tuluyang magalit ay agad ko na siyang tinalikuran. Nakakabwisit siya. Siya nga may kahalikan. Pinakialaman ko ba siya? Hindi, di ba? I'm sorry. Natigilan ako sa paglalakad nang ipilupot niya ang mga kamay sa bewang ko at ipatong ang baba niya sa balikat ko. Magkakasunod akong napalunok ng sariling laway nang ma-realize na niyayakap niya ako mula sa aking likuran. So, ganito pala ang feeling ng maback hug? Sarap sa pakiramdam. Pero dahil hindi naman ako marupok, kaya agad ko ring inalis ang mga kamay niya at salubong ang kilay na muli siyang hinarap. Tinitigan ko siya ng masama. Alam mo kung bakit ayaw ko sa'yo? Hindi siya umimik pero kita ko ang pagdaan ng sakit sa mga mata niya. Kita mo yung aso sa likuran mo? Tanong ko sabay nguso sa likuran niya. Kaagad niya namang nilingon ang cute na aso. Na ewan ko ba kung bakit may aso sa lugar na ito. Siguro ay broken-hearted yung aso at gusto ring magpakalasing. What about the dog? Kunot noong tanong niya. Lihim akong napangiti. Bakit kasi kahit anong ekspresyon ng mukha niya, napakagwapo niya pa rin. Mas cute pa kasi sa'yo yung aso at pupusta ako. Mas gwapo pa yan sa'yo kung naging tao man yan. Wait, what? This time ay salubong na ang kilay niya at nilingon niya pa uli talaga yung aso. Watwatin mo yung mukha mo. Doon ka na sa kahalikan mo kanina. Peste ka. Taas kilay at nakahulikip-kip na tiningnan ko pa siya. Alam kong mukha na akong batang nagsiselos ngayon pero wala akong pakialam. Nagagalit ako sa kanya. Lakas ng loob niyang ipangalandakan na gustong gusto niya ako tapos mahuhuli ko siyang may kahalikan. Teka, akala ko ay maiinis siya sa pagsigaw ko pero nakakapagtakang nakangiti pa siya ngayon. Problema mo, nagseselos ka ba? Kung kanina mukha siyang inagawan ng candy, ngayon naman mukha siyang nanalo sa loto. Anong sinasabi mo? Hindi no? Why should I? Wala kang dapat ikaselos, Gia. Seryosong lumapit siya sa akin. Dahil dagdag niya pa at nang tuluyang makalapit sa akin ay hinapit ako sa bewang at pinakatitigan. Titig na para bang nagsasabing mahal na mahal niya ako. Dahil ikaw lang ang gusto ko, Gia. Ikaw lang ang mahal ko. Tuluyan na nga akong nanghina nang marinig ang sinseridad sa boses niya. Mabuti na lang at maagap siya kaya kaagad niya akong nasalo. Oops! Careful, mahal ko. Shit! Bakit ganito na lang kalakas ang epekto sa akin ng lalaking ito? At dahil patuloy pa rin sa pangangatog ang aking tuhod, kaya hindi na ako umangal pa nang muli niya akong buhatin. Ihatid na kita sa inyo. Saad niya habang sa daan nakafocus ang tingin. Samantalang ako, ito tinititigan siya. At ngayon siguro, aaminin ko nang nagagapuhan na ako sa kanya at yung sinabi niya kanina. Hindi ko aakalaing kikiligin ako nang sabihin niyang mahal niya ako.
Ang tagal niya na rin nangungulit sa akin. Laging nakasunod at kulang na lang ay ipagsigawan sa buong mundo na gusto niya ako. Pero noon wala akong paki. Naiinis pa nga ako sa kanya at ngayon, hindi ko alam kung kailan nagsimulang maapektuhan ako sa kanya. Kinabukasan ay masakit ang ulo ko nang magising ako at nang libutin ko ng tingin ang paligid ay nahimasmasan ako nang makumpirmang nasa kwarto ko ako. So, gentleman din pala ang isang iyon. Di ko na kasi namalayan na naihatid niya ako dito sa mansyon. Nakatulog na kasi ako sa biyahe pa lang. Dumako at nagtagal ang tingin ko sa bedside table nang makita roon na nakadikit na sticky note. Good morning, Gia. Pasensya na hindi na kita nagising pa, pero pinagluto kita ng paborito mong mushroom soup. Sana magustuhan mo. Mahal kita. Mahal ko. Simpleng mensahe pero buong minuto akong nakangiti habang binabasa iyon. Iha, gising ka na ba? Katok mula sa labas ng aking silid ang nagpabalik sa akin sa ulirat. Opo manang, tugon ko, bago narinig ang pagbukas ng pinto. Pinagdala kita ng soup, niluto ni Jansen para daw mabawasan ang sakit ng ulo mo. Saad niya pagkuha ay ipinatong sa table ang tray ng pagkain. Inumin mo rin daw itong gamot para hindi tuluyang sumama ang pakiramdam mo. Dagdag niya pa na muli kong ikinangiti. Ak, oo na, kinikilig na naman ang akla. Ah, at sino namang hindi kikiligin? Napaka-caring niya. Pagkatapos kong magpasalamat kay Manang ay umalis na rin siya. Kaya naman sinunggaban ko na ang mainit na soup. Nakakatuwa na lahat ng gusto at ayaw ko ay alam niya. Paubos na ang kinakain ko nang magring ang aking cellphone. Nang tingnan ko ay si Jamaica lang pala. Kamusta akla? Bakit nawala ka na kagabi? Bungad kaagad niya pagkasagot ko pa lang. Ayos lang ito kumakain. Gaga ka? Pinag-alala mo ako kagabi. Kung saan-saan kita hinanap. Mabuti lang at tinawagan ako ni Johnson, saying na hinatid ka raw niya. Kahit hindi kami na magkaharap, nai-imagine kong salubong na naman ang kilay niya. Pasensya na, bigla akong nalasing eh. Sus, natalo ka lang kasi. Basta yung deal ha, jojowain mo si Johnson, kailangan ngayong araw mismo. Okay, sige. Simpleng tugon ko. What? Seryoso? Gagawin mo nga? Tila naman hindi makapaniwalang tanong niya. Loka talaga ang babaeng ito kahit kailan. Gulat na gulat? Of course, may isang salita ko. Nax, how I wish na sana ay hindi lang iyan ang dahilan. I rolled my eyes. Talaga namang nagpapaka-fans ang isang to. Grabe kung ipagtulakan ako kay Johnson. Baliw ka. Sige na, maligo na ako, ang ingay mo. Hindi ko na siya hinintay pang makasagot dahil kaagad ko nang pinutol ang kabilang linya. Pagkatapos kong maligo at mag-ayos ng sarili, ay kaagad kong kinuha ang aking cellphone. Pero ilang minuto din siguro akong nakatulala sa hawak kong cellphone at pilit na pinag-iisipan kung tatawagan ko ba siya. Ay, Nakakahiya naman mag first move. Marahas akong napabuga ng hangin. Akma ko nang ibabalik sa kama ang cellphone nang magring ito. At halos mapatili ako sa tuwa nang makita ang pangalan niya sa screen. Eh, hello? Pilit kong pinakalma ang boses ko kahit na ang totoo ay sobra akong natutuwa. Teka, ang tadhana na nga ba ang gumagawa ng paraan para bigyan ko ng chance ang pagmamahal niya? Hi, kamusta ka? Masakit pa rin ba ang ulo mo? Tanong niya. At bakit kahit sa cellphone lang ay napakagwapo pa rin ang boses niya? Hindi na. Effective yung binigay mong gamot. Mariin kong nakagat ang lower lip ko. Gagi, kinakabahan na naman ako. Mukhang kailangan kong maupo at baka matumba na naman ako. At oo, ganun kalakas ang epekto niya sa akin. That's good. So, pwede ba kitang ayaing lumabas mamaya? Saglit akong natigilan sa tanong niya. Pero okay lang kung hindi. No, I mean, sige. Labas tayo mamaya, basta treat mo. Tugon ko at kahit hindi kami magkaharap, ay abot tenga pa rin ang ngiti ko. Really? Shit. Oo naman. Kahit bilhin ko pa ang buong mall para sa'yo. Natawa ko sa tinuran niya. Posibleng magawa niya iyon. Mas mayaman ang pamilya sa amin eh. Sunduin kita later ha. Bye. Eh, sige. Akma ko nang puputulin ang linya ng muli niyang sambitin ang pangalan ko. Eh, Gia, wait. Alam ko, nasabi ko na ito sa'yo kagabi pero hindi ako magsasawang sabihin at iparamdam sa'yo kung gaano kita kamahal. Mariin akong napapikit kasabay ng pagtakip ko sa aking bibig upang pigilan ang sarili kong mapatili. Lihim akong bumuntong hininga at pilit na pinakalma ang sarili. Mahal kita, Gia. Sige na, see you later. Nang matapos kaming mag-usap ay saka lang ako sumampa sa kama at nagtatalon habang tumitili. Sigurado din akong sobrang pula na ng mukha ko ngayon. Gianna POV. Kinagabihan nga ay sinundo ako ni Johnson at halos tumulo ang laway ko sa sobra niyang kakisigan. Mabuti na nga lang at iniabot niya sa akin ang bouquet of roses dahil kung hindi, baka tuluyan ang tumulo ang laway ko. Take care of my daughter, iho. Saad ni Daddy nang ipagpaalam ako sa kanila ni Johnson. At kita ko ang gulat at saya sa mukha ng mga magulang ko nang malaman na lalabas nga kami ngayon. Nataon kasi na umuwi ngayong araw sina Daddy, kaya naman nalaman nila ang paglabas namin ni Johnson at hindi naman ako kinabahang magpaalam dahil alam ko naman na gustong gusto nila ang binata para sa akin. I will, Tito. Matapos namin makapagpaalam sa kanila ay inalalayan niya na akong makapasok sa kotse. Bago tayo pumunta sa ating pupuntahan, gusto ko lang sabihin na sobrang ganda mo, Gia. Seryoso at puno ng sinseridad na wika niya bago in-start ang makina. Kaagad namang nag-init ang pisngi ko sa tinuran niya. Sanay naman akong mapuri. Pero bakit parang naninibago ako ngayon? Ang lambing kasi ng boses niya eh. Salamat, ikaw din. I answered to make him chuckle at huli na para ma-realize ko ang sinabi ko. I mean, ang gwapo mo. Dapat lang. Nag-umpisa na siyang magmaneho. Di ko talaga kayang tanggapin na mas gwapo sa akin yung aso kagabi. Salubong ang kilay na dagdag niya pero alam kong nagbibiro lang siya.
Mahina na lang akong natawa. Talaga bang sineryoso niya yung sinabi ko kagabi? Ano kaya ang susunod na mangyayari? Abangan po natin sa susunod na kabanata. Thank you and God bless.